Palabas At sabihin sa iyo ang lahat Tumakbo
Nagiinuman yata mga redin, eh, may video okay?
Daniela? Takilang yan. Nasaan, nasaan na si James? Kanina pang wala.
Si Papa naman na eh. Kita mo ngayon.
Si Babu din, wala na.
Oh, eh bakit may takip ang inyong pulutan?
Oy!
Pala, baka kami mabusan ng langaw, eh, uunahan na namin.
Saka sa malaking langaw. Bago.
kanina pa kayo, kanina pa kaya?
Ay pare, set ka muna.
Sige, sige.
Ay, shut!
Set ka muna. Eh kami, birthday na nga yung pisan, kaya kami ano.
Mga pisan.
Oh, set muna pare.
May kaunti yan, may kaunti yan.
Oh, may kauntian lang din eh.
Sige, sige.
Opo, opo.
Boss Meg, pakita yung video.
Patingin ka ng inyong pulutan at laging may taklob.
Abay, pare, ano?
Siyempre, ma-
Ay nako, napakadami nga palang langaw eh.
Kambing yan, saka baka.
Kambing at saka baka. Ito, ito ang kambing. Eh, ito ang kambing, ito ang baka.
Eh, yung kambing ay may pangil.
Ay, hindi naman ako makakainom eh. Ako'y mamumulutan na lang.
Ay, siya, sige. Ay, siya, sige, pare. Ah, mahala ka na. Eh, ano, kami iniiwas namin sa langaw, kaya may taklob. Saka sa malaking langaw.
Sumigaw Palabas At sabihin sa iyo ang lahat Tumakbo, tumakbo, palayo Palayo! At iwanan na ang alaala ko.